Nandun sa mga bagong tanim na palay ng kaka.
Ayun, tama. Ayan, babalaho po kami. Pakahirap ng daan. Dito na lang natin. Hindi na natin magtutuloy doon. Mamaya na natin yan, ano. Buhatin na natin makina.
Hindi mo pa lighter eh.
Nasa na.
Kala ko nalaglag.
Baka abulan tayo ng aso din eh.
Bulok, dadalhin ta?
Gulok ng dalim. Dito.
Yan lang may gamit.
So ayan mga kadiskarte. At ah, uh, ulan pong panahon.
Laglag.
So di po tayo magkanda ugaga. Yung iniwan na po namin yung motor doon. Kaya may mga kasamahan tayo.
Susi.
At uh, may gagawin tayong importante ngayon.
Maganda kay Papa, susi.
So kunin natin yung makina doon sa ano, kasi baka bumaha, bumaha po yung ilog ay malabo malabo oh. Yung ilog. So lalakarin lang namin kasi sobrang putik.
Ito baka abulan tayo ng aso.
Tayo doon.
Bumabalaho po yung aking motor.
Nagbabay kami, hinabol kami.
<laughs> So hindi na po tayo makadiretso doon sa ating uh, maisan at saka palayan dahil yung tubig grabe na po.
Ang dami ng tsinelas mo. Pumasok sa isang tayo.
Ito karami pang bunga, oh. Buti hindi ito pinipitas. Hindi sinisimot to. Kamahal po ng ano ngayon, ng kalamansi. two five isang red bag. Kaya sulit po yung may mga kalamansian ngayon. Yan, so bubuhatin lang po namin makina. Pagtutulungan namin itong kasama ko. Kaya wala tayong magagawa. Yung plastic do dapat di mo inalis.
Lalo na yan, hindi tayo makakaalis dyan.
Hmm.
Tayo makakaalis.
Buti ito na iwan. Bala ko na naman din eh.
Malayo pa pinagulingan namin dito.
Malapit pa to. Nakakauwi na kami dito eh.
So kaya muna po ating gagawin kasi hindi po tayo makapaniksay. Ilang araw na pong di umu di umiinit. Wala naman tayong Rico.
<laughs> Eh, may gulok pa akong dala. <laughs> Uy, nako kadulas. Putik. Oh. Ito lang eh, yung gulok natin, maingat tayo.
Kasi hindi tinamaan sa akin ng gulok.
Pero hindi na, hindi nakatakot.
Nakabala akong nagkato.
Enduro ah. Enduro na.
Di, di tayo pwedeng magmadali.
Ay, aso din eh.
Dahil pong hinog ng sili, oh. Hmm. Daming hinog.
Marami sila eh.
Daming hinog. <laughs>
Pinipitas na eh.
Ah.
Sunod-sunod na yan. Ang asip mo.
Grabe putik.
Nadulas ito.
Hmm.
Sabihin mo kasi yung daliri mo, ganyan sa likod.
Yung bunga ng upo ni ano, Mang Corne, oh. Daming bunga. Ha? Yan, malaki. Oh, daming bunga. Daming bunga ng upuan ni Mang Corne. Ay, grabe putik. Putik, putik, putik. Layo ng ating pagbubuhatan ng makina. Ang daming bunga. Ah, kapipitas po lang po yan.
Madulas ka na lang.
So yung ating palay, malalaki na rin po.
Tama lang ng gulok.
Halos magpo forty days na po siya. Kaya grabe. Grabe na po ang ating hmm?
Kaya na lang siya.
Grabe putik. Kaya di na natin mapaano yung motor. Maipasok. Ano ba yan?
Papilok ako.
So yung palay natin doon, halos ganito na po. Ayan, ganyan din. Ang katataas. Ayan yung atin, doon sa may mga tulos po na yan. Sa may kubo. Ganyan na rin po. Saka ito yung maisa namin, bayaw. Uh, pakalaki. Ano ba yan? <laughs> Kalabog-kalabog na po kami lahat. Dulas.
Kakadulas-dulas lang.
Meron po yung ano, mais namin ni Bayaw. Oh.
Malaki na yun.
Malaki na po. Mga bunga.
Ano yung sila? Ha?
Ano na lang pa? Ano na lang pa?
Hmm. Marami na pong bunga.
Hmm? Kaso napakasukal lang ng ating daan. Hawanan ko lang, do.
Sabi kayo. Tama nga po. Uh. Tabi, baka mat...
Oh. Oh, langgam.
Naku. Tang. Matataga kayo dyan.
Langgam.
Langgam ah. Eh. Gaya mo.
Sa damo.
Ay.
Hmm, sapul.
<laughs>
Boom, bagsak.
Boom! Bagsak! Hindi na magpapatubig. Yes. Talent.
Ito mga kadiskarte. At uh, kukunin natin ating makina.
Back na. Madulas yun. Eh, diretso ka din. Puta.
Banlaw ka dyan, ah. Oh. Banlaw tayo dyan.
Babaw lang yun, do.
Oo nga. Lumusong na kami dyan. Nakata, nakata.
Ay, dala akong live script. Hindi. Ano, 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 ano to eh. Dati hindi ko na nagamit yung live script ko eh. Tinapon ko na eh. Deep well.
Nakabot ata eh.
Ito.
Ito yung mga, ano, bulsa mo na.
Baka pang nadulas ka, mga wala yan.
Yeah.
Hindi, yung pandal.
Eh, ano mo yun to? Para di humaba.
Pagkadulas ko Toto.
Hindi muna natin sa taas. Yeah.
Ito, ito, ito.
Yeah. Yeah, okay. Diyan muna. Yan, kukuha lang kung ano. Saan na yung sako? Patong natin.
Hey.
Kailangan po may tali. Kasi pag wala, hindi natin ito madadala.
Ah, pipinggahin.
Hmm, pipinggahin natin yun. Kaya akala mo ah.
Yung kawayan.
Diyan, may kawayan din ako.
Kaya bumitaw dyan ko yung ako.
Hindi, kaya ano naman natin sa ilalim ko.
Ay, ay na! Mahaba. Tara. Mababa naman ito.
Sabi ka na ba?
Ha?
Sabi ka na ba?
Hindi, ano naman. Tara, tara.
Ano na ako to?
Hindi. Ano, pat patong mo dyan.
Sabi ka na. Ate kami tayo ka na.
May lamok.
Yan.
Tagal.
Ilalim natin.
Ikaw magdala ng ano. Ikaw magdala ng micro. GoPro.
Ay, sagutin tayo dun at tagaya ha. Pag nasa aso na, ikaw. Pag nasa ano, ako na mag...
Naka-ano pa pong?
Oo.
Ba yung gulok ba?
Dito lang kayo, hirap pakalayo.
Ito, ikaw mag-awak ha.
Ito no. Ayan. Sige. Sige.
Ako na ko.
Ayan.
Wala ko to. Ito na ako.
Natakot. Mahaba yung dala mo. Oh, hindi ah.
So, ano yung mga, alisin mo yung hukay dyan. Kita mo. Camera. Para yung tubig huwag maipon. Yung hukay mo. Baka mo pa. Ayan, ito na.
Pero, gago ka na eh. Huwag ka mo, angat mo kasi. Angat mo.
Dito, dandahan tayo.
Nauna na rin yun.
Ha? Ayos ko nga. Nakabuwal eh.
Ano yun?
Nakabuwal.
Oh.
Ay, lalim pala nun.
Nakabuwal ko sabi. Kaya na.
Wala.
Nakabuwal sa gilid.
Oo. Nagawa mo.
Ano ba yan?
Pilas din.
Wala na.
Teka, teka. Yung aking...
Bulok eh. Ano?
Kailangan dandahan po kasi madulas.
May dadaan oh.
Huwag kang masyadong ano sa akin. May puro ako.
Ito baka mga ano, maano si Papa. Taga ka dyan. Hala ka dito. Tago ka na.
Ano ko ako, kahit di mo Tayo sa wakas. At uh, nakarating tayo sa ating motor. Kaso pahirapan. Dahil napakaputik ng ating daan. Oh. Gumawa rin ng kawayan dalawang bata dahil uh, dyan nilang uh, kulungan mo kalapati nila. Ay nako. Lipat. Putik oh. Yan muna po ang ating ano, vlog sa araw na ito mga kadiskarte. Pag ano natin muna ng makina. Magbubuhat. Do.
Mga kawain ko yun, gusto lalagay.
Yan mga kadiskarte at uh, ating ano. Ayan, ayan. Ano muna natin.
Ano?
Tara, tara.
Pa patay ka na ta.
Tara, tara. Huwag mong patayin.
Nah, makawala. Busa ka.
So ayan mga kadiskarte, ito muna tayo ating vlog sa araw na ito mga kadiskarte. Uwi na po tayo ba? Sakit ah. Kinagat pa ako ng langaw na rin. Hmm. Patay ka. Kinagat ako ng langaw. Malaki. Uy, tama na yan. Tara na. So ayan, at uh, makiligo na itong mga to <laughs> sa tubig ulan. At uwi na rin po tayo. So magtutulak ulit yung mga bata dahil maputik nating dadaanan. Doon hindi na po natin naidal dahil sobrang na po. Oh. So ayan, at uh, thank you very much. Hanggang sa muli uli ating vlog mga kadiskarte. Bye bye po.